Ayan mga katita kong nanay, welcome po sa aking YouTube channels kay Titay's Vlog. Ayan po. Maraming salamat po sa inyo at samahan niyo po ako ulit dito po sa aking video. Ay akin po ipinagluto si Aan kasi kanya pong birthday ngayon. Ayan, bilang ano po, suporta natin ano, tayo po ay nagluto. Ayan. Papakita ko po sa inyo yung ano, yung niluto ko ano. Ayan, nagluto pa tayo ng fried chicken at bihon with pansit. Ayan po.
Kabuot man itong kapatid.
Bilang bahagi ng selebrasyon, atin po hihingian ng panayam si Juday.
Ayan, kain tayo. Ay, doon na tayo sa loob eh. Doon na tayo sa loob. Tara na. Okay na.
Okay po.
<laughs> Ano?
Ayan. B, bilang ano, bilang pangalawang ate, ano ang masasabi mo ngayon dahil iyong kaarawan?
Ano po? Mm. Siyempre, happy birthday to me una. Tapos thank you kay Lord kasi biruin mo, inabot pa niya akong 17 years. Hoy!
Yes.
Tsaka syempre, thank you sa inyo. Akala ko wala talaga kayong pakialam sa akin.
Oo.
Tsaka sa iyo, thank you at thank you po.
Okay.
Kasi nagluto ka talaga ha.
Ah, syempre, ganon tayo kasupport sa inyong mga magkakapatid.
Kay ni Dodang. Akala ko wala nagmamahal sa akin.
Wow!
Magtatampo na sana ako.
<laughs> Ay, ganon. <laughs> Wag. Mahal ka ng lahat.
Nagkaayak na pati ako kanina, sabi ko, grabe, wala man lang nagchat sa akin.
Wala man lang, parang walang nag-e-effort.
Kahit sa personal, wala man lang nagbati.
Sinadya talaga namin yun, be.
Grabe, nakakalungkot.
<laughs>
Pero okay na, masaya na ako.
Masaya ka na ngayon. Ah, ayan si Juday. Thank you.
Thank you very much.
Ayan, basta si Tita, wish ko lang sa'yo is laging good health at aral muna.
Oo naman.
Ayan.
Mag-ano ako magka-college.
Bilang pangalawang ate, syempre, kailangan mong bigyan ng katuwang si ate, ano, sa pagtayo ng, ano, pagtulong sa mga kapatid, ano, kaya, ayan din si Aling Maganda, ating kausapin si ate.
Hmm.
Thank you, B.
Ano sabi mo sa akin?
Anong sasabihin mo?
Happy birthday, Ate Aan.
Yun lang?
Huwag ka na magtatampo. Alam ko nagtatampo ka sa akin ng sobra, kaya sorry.
<laughs>
Sabi ko, samahan niya ako.
Ayan po.
Di mo na nagbuhat sa higaan.
Antok na antok na ako kanina pa eh. Ay, kanina.
Sabi ko, samahan niya ako magsimba. Okay lang, di rin naman ako nakapagsimba kasi may patay
Antok pa ako kanina.
May patay dun sa loob.
dun sa simbahan.
No, nagtirik naman siya ng kandila dun sa labas, ano.
Painom daw.
Ayan, ganyan po nila kamahal yung kanyang ate Aan. At yan po talaga ang bonding po talaga. Yung magkakapatid na yan. So, thank you.
Magtatampo na sana ako sobrang-sobrang.
Huwag ka nang magtampo kasi ito na yung effort.
Sabi ko, ito ata yung birthday.
Grabe yung effort ko kanina ha.
<laughs> Hindi mo alam na busy-busy.
Sabi ko, ito ata yung birthday ko na malungkot.
Syempre, kay mama, anong ano mo kay mama?
Mama.
Kay mama. Kay Mama Chris, syempre.
Siyempre, kala ko makikita na kami kanina.
<laughs> <laughs> Hindi, ay, syempre, ayun.
Yan lang. Siyempre, ano, miss ko na siya. Ganun.
Oo. Kaya lang, syempre, kailangan na tanggapin na talagang wala nang babalik, di ba, no?
Kanina nga, naiyak din ako kasi naalala ko 4 years ng apat na birthday ko na hindi ko siya nakakasama.
Mm.
So, apat na to.
Oo. So, kailangan na lang ipagdasal si Mama, ano, na laging magabay sa inyo. Ayan, thank you sa birthday girl, kay Aan.
Thank you sa inyo. Kala ko wala talagang nagmamahal.
Oo, syempre naman. At ang kanyang Tita Dudang.
Siyempre, napakaganda niyan.
Walang tatalo sa kagandahan. Aura, pak!
Ay, siya ata ay may birthday kasi siya yung naka-red.
Oo nga, no?
Coca-Cola nga lang.
Happy birthday.
Yee, birthday mo rin pala.
At
Ah, gift daw niya sa akin suka.
Ate, oh, Tita Dudang, ano masasabi mo?
Mm-mm.
Ay, ang pinya.
Ang
Unsa ang
Anong
masasabi ko lang, ano
pinya?
wish mo?
po, mag-aral sa mabuti
Anuhin tong pinya?
Balatanay!
and good health.
Baltan?
Oo, naisusa na rin sa gudire.
Ay.
Oh, dire ka na.
Oh, ayan, no, dalawa nang may birthday.
Dire ganay.
Oh.
Sila yung may birthday, hindi ako.
At, teka.
Bakit?
Ano po,
Kayo yung naka-red.
Ay na, masunog.
saka magpatuloy siya ng pag-aaral niya at saka
Wait, wait lang.
Ano pa? Stay pretty, stay pretty.
and more more birthday to come and still pretty and sexy.
Hey!
Yeah!
Ayan. <laughs>
At lalo pang gumaganda yan.
Good vibes po talaga tayo lagi kay Dudang.
Nakauto na naman!
Gumaganda ng bonggang-bongga.
Ayan, yan ang kanyang wish sa kanyang pamangkin.
Todo.
At syempre, huwag nating kalimutan ang birthday wish ng lola ni Naganda Nanay Susan.
Ikaw nga, Lola, anong
Ang ganda naman. Outfit check natin.
Ganda wala ilain.
outfit check?
Ay,
Wow!
Siya siya
sabi ko lang sa apo ko nga, ano, magpatuloy siya sa pag-aral.
As siyempre,
O, ano sana, marami pang birthday magdaan sa kanya.
Marami ding lalaki.
O, <laughs> magsama-sama silang lahat sa mga kapatid niya, lalo na kami nga nandito.
<laughs>
Kasama kami lahat. Sana mabait siya, matulungin siya sa mga kapwa.
Mukha ba kung hindi mabait la? <laughs> Sorry, mukha akong susungit eh.
Mabait kayo. Ano, hindi kayo mag-iba.
Sabi, sana mabait siya. Hala!
Pagka mag-iba naman kayo kung ano, mayroon kayong,
Hindi mag-iba ba ang ano, ugali?
Hindi naman kami mag-iiba.
mayroon kayo.
Meron akong nasisilip doon.
Oh,
Ay, magme-message din yan sa
Ayan.
nandito pa yung lolo mo.
akin.
Halika, Lo.
Dapat may regalo. Hindi pwedeng bati lang, may regalo.
Lolo. Lolo Saldi. Halika rito, Lolo Saldi. Ayan, yan po ang birthday wish ni nanay sa kanyang apo, ano, na sobrang mahal niya.
Yung nga sinasabi ko, happy birthday po.
Siyempre. Lolo! Lolo Saldi, anong wish mo kay Aan, birthday niya?
Sana wag na muna mag-asawa, mag-aral na muna.
Wala pa nga boyfriend, asawa agad.
Wow! Ayan, yan kanyang...
Ay, mayroon pala akong boyfriend.
Mag-aral na muna ng makatulong.
<laughs> Charis.
Yes.
Ah.
Bilang pangalawang ate, ano yan?
Oo. Next.
Pero may regalo yun sa akin si Lolo.
Oo. Ayan o, yung bag.
Yeah! Ay, may pa secret-secret na.
Secret yun.
Shishi muna.
Ayan, yun ang kanyang birthday wish, ano, Lo Saldi.
Thank you very much sa inyo.
Mag-aral na mabuti. At syempre, hindi makakaligtas ang kanyang best friend at pinsang buo na si...
I-chat ko na lang.
Sige na, birthday wish mo lang, simple lang kay ano, kay Ikaw ang ano ikaw yung nag-iisang pinsang buo na ano na hindi lang pinsang buo, kaibigan, kaaway, kakampi. <laughs> Hindi, joke lang yung kaaway. Siyempre kakampi.
Ayun, syempre, happy happiest birthday, Blend. Alam kong nagtatampo ka sa amin kasi hindi ka namin hinanap. Kasi nga nagpaalam ka, magsisimba ka. Tapos ang alam namin gagala ka. Kaya hindi ka namin hinanap. Kaya hinihintay ka na lang namin umuwi. Tapos ayun, parang sad na siya sa Facebook. Tapos sinabi sa amin ng isang kaibigan niya na ganito nga, nagtatampo daw siya.
So may nangyari palang sabuatan dito.
Yes, nalumabas. So kami man nila, ano, nila ate niya, tapos nito. Talagang nagpadait pa kami kahit hindi pa naliligo. Para bumili ng mga kailangan.
Oo nga, nakita ko. Nakita ko nga.
Tapos, ayaw niya pa rin ng ano.
<laughs> Sabi ganun.
Yan. So, happy birthday uli. Ingatan mo ang sarili mo.
Ayan.
Pangalawa ka pa naman sa magkakapatid. Maganda ka.
Yes.
Stay chubby-chubby.
Siyempre.
Huwag ka magpapapayat. Kung ano masasabi nila sa inyo, hayaan mo yun. Nandito kami.
Happy as you are, ano? Proud to be you.
Kung ayaw nila sa'yo, wala tayong pake.
Cheers.
<laughs> Joke lang, mga kabawash tayo.
Ayan.
Yun lang, tita. Happy happiest birthday, Brad.
Yeah. Ay, thank you. Thank you, Tarir. Ate, happy birthday. Sige na. Huwag nang mahiya. Sabi mo, happy birthday. Dali na, oh. Makikita ka ni Ate May nito, oh. Sabihin, hindi mo man lang binati. Oh, dali na. Happy birthday.
Happy birthday, Ate Aan. Sana lagi kang malusog.
Wow, ang ganda ng wish ni ano. Siyempre, kukunan din natin ng panayam si Kuya Ian. Siyempre, family is love.
Happy birthday, Ate Aan. Ang wish ko sa'yo is sana parati kang healthy at iwasan mo muna ang mag-boyfriend.
Yan, napakaganda ng wish ni ano Ian. Siyempre, hindi makakaligtas ang mama niya. Ayan, boy. Birthday ni Aan. Ayan, yan po. Ayan, yan po ang ating niluto. Bihon with pansit. Spaghetti. Ayan, chicken. At chicken pa din, fried chicken. Pizza.
Ayun. <laughs> Char. Ma-intro pa lang ako. Nahihiya na ako.
Yan ang magandang si Ali. Tatay Rizan! Tatay Rizan, pwede ka bang makausap saglit?
Oh, ano daw?
Ano yung birthday wish mo para kay Hazel Ann?
Isa lang. Sana makapagtapos yung anak ko sa kanyang pag-aaral. Yan. Yun lang.
Siyempre, at siyempre, good health palagi. Ano, Tatay Rizan?
Oo naman, kasama na yan.
Ayan. Lahat tayo dito is yan talaga ang wish. Ayan, maraming salamat sa Tatay Rizan.
Walang anuman.
<laughs> Hey, Susan! Ano yung ginagawa mo dyan? Ay, ayan, nagbabalat ng pinya si Nanay Susan. Ayan.
Handa sa apo ko.
Tutuwa ka ba, Nanay Susan, ngayong araw na to, Nanay Susan?
Tuwa.
Dahil?
Sa birthday ng apo ko. Yung kagaya sa mukha ng anak.
Naalala mo yung anak mo, Nanay Susan? Ha? Nanay Susan, bakit parang naiiyak ka? Ang babaw talaga ng luha ni Nanay Susan, oh. Oh. <laughs>
Kasi naiyak ako. Alaala ko talaga yung anak ko ba.
Ah, naalala mo yan. Namimiss mo, Nanay Susan.
Talaga kasi kamukha-mukha halutan ng anak ko.
Oo. Pero kailangan natin tanggapin, ano, Nay Susan, na wala na yung anak mo.
Wala pa siyang nagmana sa kamukha niya. Parang mamamatay na yata ako.
<laughs>
Bigla-biglaan na namatay. Hindi ko alam anong okay lang sana kung magkasakit. Tanggap ko talaga.
Pero alam ko naman, Nanay Susan, na masaya ngayon kung nasaan man siya naroroon kasi
Kaya nalungkot ako bigla ko naalala ko.
Ah, kaya pala malungkot ka kanina, Nay Susan. Kasi sinasabi nga na birthday ni Aan, no? Kasi si Aan nga yung kamukha ni ano, ni
Sabi ko, kung nandito pa lang yung anak ko, hindi talaga ako makaalis dito. Kasi kung ganito ang natira.
Ah, ayan, nalulungkot po si Nanay Susan.
Kaya rin ako mahanap, hindi na ako
Ano siya, hindi po siya nalulungkot na ano, malungkot na masaya siya. Malungkot po siya kasi wala na nga po yung anak niya. And masaya siya dahil nga birthday ngayon ng apo niya at dumating sa edad na 17. Ano, Nay Susan?
Oo.
Ayan.
Ayan, happy birthday kay Aan. Ayan, wish natin ay bigyan pa siya ng napakahaba-haba-haba-haba-habang buhay. Ayan. Bigyan siya ng magandang pangangatawan sa araw-araw, magandang kalusugan. Yan, at syempre marami pang mga cake at na darating, dahil pang cake na mga blow, no? At marami pang mga taon na darating sa kanyang buhay. Yan. Happy birthday, Aan. Galingan mo yung pag-aaral hanggang sa makapagtapos ka. Para siyempre makabawi kayo sa inyong pamilya, no? At panatilihin kung ano man ang maabot sa buhay, panatilihing mababa, nasa mababa lang, no? Yan. Happy birthday at God bless you.
Daddy, di anong wish mo kay Aan? Pinag-iisipan niya po yung sasabihin niya.
Wish ko lang kay Aan eh. Galingan niya. <laughs> Galingan niya ang kanyang pag-aaral. More birthdays to come and matupad lahat ng kanyang mga pangarap. Yan, simple lang. Maging malusog sa araw-araw.
Yan. <laughs> Ayan.
Happy birthday, Hazel!
Ayan, ang isa sa mga kaibigan ni Aan at kababata dito sa Gabon. Ayan. Ano yung wish mo, Ivan? Kuya Ivan?
Para kay Hazel, lahat sana ng gusto niyang mga become ano na lang para sa kanya.
Mm.
Maging masaya na lang siya lagi.
Makapagtapos ng pag-aaral.
Makapagtapos ng pag-aaral.
Ano? Sige. Salamat, Kuya Ivan. <laughs> Oh. Yaray. Okay, balo na lagi siya magbisaya. Dali na at kakain na tayo. Ayan. Naalala niya lang si mama mo kaya siya naiyak, nalulungkot. <laughs> Ayan. Kasi kamukha daw ni Ipe. Sir na. Nasaan yung mic mo? <laughs> Nasaan yung mic mo?
Ikaw, mag-prayer ka na.
Sige.
Oo nga kasi dapat ang birthday, ikaw ang mag-delete ng prayer.
Oh, sino magli-lead? Sige. Sige na, ako na lang. Sa pagkakataon na ito na ibinigay niyo po kay Aan para makapag-celebrate po ng kanyang 17th birthday. At nagpapasalamat po kami sa inyo. Unang-una dahil sa pagkakataong ito ay nagkatipon-tipon ang kanyang mga kaibigan, kamag-anak. Kaya Lord, hinihingi po namin sa araw na ito na basbasan mo po kami lahat at lalong higit sa mga taong narito po na sana ay maging maayos po ang kanilang kalusugan at malayo sa lahat ng kapahamakan. At sa lahat ng mga taong sumusuporta at nagmamahal sa pamilyang ito ay inyo pong pagpalain, Ama. Ang lahat ng ito ay hinihiling po namin sa pamamagitan ng inyong anak na siyang nagtubos sa kasalanan dito sa lupa. Amen. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Pagtat happy birthday.
Kain na na!
Hoy, Tito, mais ka! Mainit na ko!
Ano?
Dahil talaga ano ka nagdadasal? Ano ko dyan?
Paano?
Kasama ko galing
Tinapay yung...
Kanta na kayo, happy birthday!
Ah! Happy birthday na tayo!
Ay, oo nga! Risa, nasa na ano mo? Lighter!
Kandol!
Kandol! Kandol! Kandol the bandol of the kandol at the middle.
Kandol-kandol mo diya.
Aan, halika na.
Say you truth ka, hamida.
1, 2, 3.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday,
happy birthday, happy birthday to you.
Ayan. Kain na, blow the candle. Wish mo na.
Ay, kailangan pa.
Oo naman, syempre. Laging ganun.
Sa akin na lang.
Oh, sige na.
Okay na, blow the candle na.
Okay na. Hey, hey. Attack! Sige na, kain na kayo.
Na-ox na, guys.
Eh, kayo no. Oh,
Ay, gusto ko yata mag-message. Ma-message mo
Ano message pa?
Ma-message mo yan.
Wait lang,
Ayan naman sabi mo to. May puti.
Ay, pa isa-isa yung
Ah, pa isa-isahin. O, sige, Toy. Sige na.
Magbigay ka ng
Mga close friend yan ni Hazel. Siyempre, mga solid.
Three. Three. Sige, sundan mo lang ng camera. Mauwi na yan, di na makakain.
Kain na kayo.
Kain na.
Sige na.
Karain na kayo, karain na.
Kain na.
Kaya tayo.
Kain na, Ben.
Walang sa pizza lang ako at diet ako.
Kala ko, dalawang flavor to.
Karain na kayo.
Dalawang flavor.
Ano mo na sila yung ano mo?
Uy,